Raquel, labis ang kalungkutan dahil sa ginawa ni Jake.
Durog na durog ang puso ko bilang nanay. Isa sa mga emosyonal na pinakawalan ni Raquel, laban sa anak na si Jake Zyrus. Nabalot din ng emosyon ang marami sa recent interview ni Jake Zyrus, o Charice Pempengco dahil sa mga nakakagulat niyang revelasyon. Hindi naman lingid sa kaalaman ng mga madla ang kontrobersya ngayon tungkol kay Jake Zyrus, tungkol sa paghihirap na umano nito sa ibang bansa. Halos naibenta na rin daw nito ang lahat ng kanyang mga naipundar dito sa Pilipinas, katulad ng mga lupain at bahay na bunga ng kasikatan niya noon. Hindi na rin daw dinadagsa ng tao ang mga gigs nito sa ibang bansa, dahil na rin sa hindi na umano pagbalik ng orihinal na boses niya noon na labis na iniidolo ng marami, dahil nga sa pangarap niya maging lalaki ang kaanyuan, ay sumailalim siya sa maraming procedure. Bagamat maganda pa rin naman ang boses ni Jake ngayon, iba pa rin umano ang sumikat na Charice noon ayon sa kanyang mga tagahanga. Sa gitna nga ng mga isyu na ito ay nagpa-interview na ang kanyang mama Raquel. Ayon sa mga naging pahayag ng kanyang ina, sa kabila daw umano ng masasakit na nagawa ng kanyang anak, ay tanggap niya pa rin ito. "Andito lang ako, dahil hindi luluwag ang pakiramdam mo hanggat ang mga magulang mo ang kalaban mo." May mensahe rin siya sa publiko, "Gusto ko lang ipaalam sa mga tao na tahimik na si Jake, bigyan niyo ng karapatang malaya ang pamumuhay na hindi nakafocus sa kanya, kasi tao lang rin naman yun, kahit pa hindi na daw ito nakikipag-usap sa kanila, pamilya pa rin daw ang turing nila dito. Ako na lang ang uunawa kahit gaano siya kalayo, kahit gaano katagal pa siyang hindi mag-reach out sa amin, basta family pa rin namin siya, hindi pa rin namin siya nakakalimutan na parte pa rin siya ng pamilya." Inamin din ni Raquel ang sakit na nararamdaman niya bilang ina, nang ibaon na ni Jake ang luma nitong pagkatao. "Siyempre masakit sa akin, noong pinagbubuntis ko siya, namanata ako ng 9 na buwan para maging babae. Masakit sa akin na yung akala kong Charice Pempengco na malapit sa ina, kaibigan ng ina, ako yung buhay niya, mula nang mag-Jake siya, nawala lahat, mas masakit sa akin kasi nag-expect ako na for life kami magkasama eh. Iniisip ko kung nagkamali man ako sa isang lugar, pero hindi naman ganoon kabigat para kalimutan na nanay niya ako. Masakit sa akin na nagbago siya ng pangalan dahil ako ang nagbigay ng pangalan niya, siya yung ipinanata ko na ibinigay ni Lord sa akin, yun pa ang mas masakit yung gumawa siya ng libro at sinabihan niya ako ng evil queen ako, pero tinatawa ko lang yun, akala lang ng mga taong nakapaligid na nakangiti ako sa media, sa social media, pero deep inside di nila alam durog na durog ang puso ko bilang nanay." Tinatawanan na lang daw ni Raquel ang pagpapalabas noon ni Jake na isa siyang masamang ina, sa naging kwento nito sa Maalaala Mo Kaya.